Welcome back mga kadukot. Another sisid, another adventure. Kaya tara, samahan niyo ako sa ating pagsisid na ginawa kung saan tayo ay inumaga na ng uwi dahil sa paghahanap ng ating may ulam sa araw na ito.
Good morning na mga kadukot.
Kaya ang buong adventure, panoorin niyo na lang. Let's go!
Lami kayo.
Hindi ito yung unang pagkakataon na makakapana tayo ng isda. Curious lang talaga ako sa ganda ng kulay ng isda na ito kaya agad kong inon yung camera. May mga napana na tayo kanina pero medyo maliliit pa. At eto, hindi ko napansin na nakaangat pala yung aking camera. Meron tayong nakitang dalawang magkasamang rabbit fish or samaral kaya agad kong pinana yung unang lumapit sa atin. At eto, napakagandang tama, headshot, hindi na nakagalaw pa kaya hindi na nabulahaw yung isang kasama niya. Kaya agad akong nag-reload ng aking pana para masecure ko yung dalawang rabbit fish na ito bago ako umahon. At ito yung magandang tama, headshot. Ito yung kagandahan kapag easy reload lang yung gamit mong pana sa gabi dahil kapag ka merong mga magkakasamang isda, pwede mo agad siyang mapana ng 3 beses depende sa kakayanan mo sa ilalim ng tubig. At eto, secured na yung ating dalawang samaral sa gabing ito. At dito nga meron tayong napansin na gumagalaw sa loob ng butas kaya agad ko itong nilapitan at eto, malaking surahan pala. Stone shot mga kadukot, napakagandang tama kaya agad ko itong hinawakan sa buntot niya para sa ganun ay hindi na makapag palag pa dahil kapag ka pumalag-palag ito magka-curve na naman yung ating shaft kaya hinawakan ko na sa buntot. At eto na ang huling isda natin sa umagang ito. Umahon na ako dahil pasikat na ang araw.
Yun. Good morning na mga kadukot. Dito tayo ngayon sa Barangay San Jose. Yan yung mga namamana din, oh. Yung mga kasama ko nandun na sa tabi. Doon. Iwanan na ako. Yan. Good morning mga kadukot. Ito yung huli natin ngayon. Yan. Nakahuli tayo ng Isang surahan at dalawang samaral at iba yung maliliit na. Grabe. Start tayo ng 2 AM hanggang 5 AM na. Magsi 6 AM. Grabe. Ang hirap ng ganitong pamamana. Puyat at pagod talaga. Pero ganun pa man, kailangan natin lumaban ng patas sa buhay. Maraming maraming salamat sa inyong mga pagtangkilik at pagsuporta sa aking mga ginagawa. Naway huwag kayo magsawang manood sa aking mga video. Napagod na ako maglakad. Doon ako galing pa kanina. Whew. Sakit na ng paa ko mag gamit ng yapak kaya naglakad na lang ako. Ito lahat ng huli natin. Yan. Salamat sa blessings. May pangulam na naman. Whew. Ito yung huli natin sa pamamana kanina mga kadukot. Iihawin na natin. Gamit tayo ng foil para hindi masunog yung kanyang balat at para mas juicy. Yan. Apoy. Pang kinilaw natin na pusit. Lami kayo.